Good morning! Pasyalan po natin dito sa San Pablo ang nag-aalaga ng similya ng sugpo at ibinebenta ito ng juvenile. At dahil nga po dito ang mga palaisdaan sa aming lugar ay karamihan na po ay lubog na sa tubig. Kaya naman po ang ginagawa ho ng mga taga rito para makapag-alaga pa ng sugpo at maipagpatuloy ang kanilang hanap buhay sa larangan ng pamamalaisdaan, gumagawa ho sila ng paraan para makapag-alaga pa ng sugpo. At ito nga ay inaalagaan sa nursery na nakalagay sa concrete pond o trapal pond. Tara po ating tingnan ang pag-aalaga ng similya ng sugpo na ginagawang juvenile at ito ay kanilang binebenta. Saka nga pala ito ay kondisyon na sa mababang tubig alat. Tara po! Ayun nga ho pala yung kubo na atin pong titingnan. At nag-aalaga sila ng binhing sugpo o similya ng sugpo. Boss, good morning. Ayun nga pala yung ano, ang trapal pond. Trapal pond po ang gamit nila. Pre, good morning. Ayan po si paring ano, nagpe-prepare na.
Game na ba?
Game na. Ang gamit ho nila, trapal pond, tapos may aerator, at ayan po ang tubig. Kasi nga ho, kapag hindi ho gagawa sila ng pamamaraan na makapag-alaga ulit ng sugpo dito sa mga palaisdaan, ay mawawala po ang aming hanap buhay dito sa Hagonoy. Dahil nga po sa mga baha na yan, nasira po ang mga palaisdaan dito sa amin. Dito nga ho pala ay sinasagap na nila ang mga similya na sugpo o juvenile na ibebenta ho ngayon sa araw na ito. Sinasagap po nila yan para maipon na ang mga similya ng sugpo o juvenile. Submersible pump lang po ang gamit nila para ho ito ay mabawasan ng tubig at para ito ay sagapin. Unang pagkakataon pa lang ho nila mag-alaga ng similya ng sugpo at gagawin juvenile para makapagbenta sa ating mga kasamahan na namamalaisdaan dito sa ating bayan ng Hagonoy at Karatig Bayan. At ayun nga po ang nakuha ang sugpo. Oh, oh lalaki. Ito oh. Parang bana may oh, lalaki. Ito na nga ho yung nakuhang sugpo. Kulay puti. Kasi nga ho ay nakalagay sa ano, sa bubo, sa may bubong ho siya.
Hindi, may juvenile.
Lalaki na pala.
Dito nga ho sa kubo, may tubig din. Hindi na ho nawawala yung tubig dito.
Kanino na?
Kaya yung mga pilapil din ho dito ay lubog na at may gato pa rin po yung iba. Ito ho ang hanap buhay namin dito sa may Barangay San Pablo, ang pag-aalaga ng sugpo, alimaw, alimango, bangus sa palaisdaan. Sige. Nakatapos na nga ho kaming magkarga ng juvenile na sugpo at ilalagay na nga lang ho sa sako at para maibiyahe namin doon sa Paombong. Kakaunti lang ho pala ang nakuha. Nandito na ho tayo ngayon sa kumuha ng similya ng juvenile at ito nga ho ay taga San Jose, Paombong. Tingnan niyo po ang kaniyang lugar. Ito nga ho pala yung kukuha ng sugpo. Ah, R N A, R at private pool. Ah, may ari pala siya ng private pool. Oh. Ay boss, ito. Ito ang kukuha si Kagawad Impin Albaran. Ito po, ayan. Ito po ang kanyang lugar. <laughs> Tapos ito po yung similya ng sugpo na aming kinuha. Binababa na ako namin dito.
Para, bina-vlogger ka.
Ayan.
Vlogger si Boss Michael.
Eryo, boss. Ito ang aming sugpo na aming kinuha. Mararagol, sabi nga nila, malalaki. Tingnan nga po natin ang kanilang private pool. Pagpasok po ninyo, meron siya ditong lababo. Pwede magluto, kitchen. At sa tagiliran, oh, ganda oh. Pwede ka dito mag ano, ah, mag-videoke, uminom. At saka ho, pwede ka dito kumain. At ito ang kanilang pool. Oh. Ang ganda oh. Maligo muna kayo dito.
Ano pa kami tatapatin ng Magiging kwento. Gusto mo ka ako maging kwento?
Maraming salamat nga ho pala sa kumuha ng similya ng sugpo. Hello, kay Chong. Thank you po. Kamay-kamay muna kayo. Ayan. Muna kayo. Maraming salamat.